Hello guys! For today's video, samahan niyo ako mag-ukay-ukay sa Dinapa. Ngayon, naghahanap ako ngayon ng bedsheet. Ayan. Makikita niyo, ang gaganda ng bedsheet kasi sampung piso lang. Eh, sa iba, ang mahal-mahal niyan. Ayan. Kaso may mga iba na walang zipper, yung iba sira, yung iba madumi. Kaya, naghahanap talaga kasi ukay-ukay yan eh. Ayan naman, may dress. twenty pesos naman yung nandyan. Ayan. Sinukot ko pa nga yan eh. Ayan. Naghanap pa ako dyan ng iba. Baka may magustuhan. Ayan. Pili-pili lang tayo. May jacket ako nakita. Ang ganda. Pero dahil nga wala ako pera, hindi ko mabibili. Tumingin din ako dyan sa likod. Nakita ko yung daming dress. Kaso, nung pumipili ako dyan, nakita ko yung tag price, seventy-five peso. Pero dahil wala tayong pera, hindi natin yan mabibili. Okay na rin sana kasi one fifty yan sa iba. Pero namamahalan ako kasi wala akong pera. Sinabihan ko yun sa kapatid ko kung gusto niya, ay ayaw niya daw. <laughs> Kung may time kayo mag-like and share, pwedeng papindot naman dyan. Thank you for watching!